Ukis! Come here. Hello guys! Pakita ko lang sa inyo tong si Compost Portuanum ko, oh. Alam nyo, gandang-ganda ako sa kanya, oh. Napakamahal na to dati, no? Ayun pa, oh. Kasi gusto ko or nahilig ako before dun sa mga halaman na may mga tenga-tenga. Ayun yung may mga ganyan, no? Kaya nga tayo merong ano eh. Alin? Nasaan na ba yun? Ito, oh. Ayan. Si Yopiai or Jopiai. Na ano siya guys, oh, nasunog. Ayan oh. At saka yung dito sa kabilang gilid, nasunog siya. Gusto-gusto ko yung may mga tenga na ganyan. And, nasaan na ba yun? Ito oh, tuwang-tuwa ako dito kay Compost Portuanum kasi kahit na tignan nyo, kawawa naman oh. Ayan oh. Dahil muntik ko na tong itapon nung nakaraan. And sabi ko, sayang naman, ihang ko na lang ng ganito. Tingnan nyo oh. Ang ganda niya pala tingnan pag nakahang ng ganyan. Ang kalat lang dito oh sa ilalim kasi pag nagpapadilig ako guys, alam nyo yun, alam nyo naman pag mga hindi talaga mahilig sa plants, ang nangyayari, dilig lang talaga. Eh, ang lakas ng pressure ng tubig. So, ang nangyayari nga is, nahuhukay yung kanyang lupa sa ibabaw. And, tingnan nyo, oh, nasunog na kaanuhan ng pusa. Ayan. Sira na yung ating garden. And then, ano to? Naninilaw. Ayan, oh. Hayaan nyo ngayon tag-ulan na and hindi na kayo maninilaw kasi sobrang init talaga nung mga nakaraan. Ito lang gusto kong pakita sa inyo. Ang ganda kasi oh. Ang ganda ng pagkalush niya oh. Yan, dapat pala itapon na to. Ba't pa nandito pa yan? Yung hose na yan. Naglilinis pa kasi ako eh. And then, eto may ano, may mga nanghihingi sa, ito pa pala oh, Compost Portuanum. Ayan oh, dito lang siya. Nakapropagate kasi to guys. Ito pa oh. Yan. Feeling ko ito hindi nadiligan. Oh, ay basa pa naman. Ano siya, eto, pinudpud ko and then nagpropagate ako ng mga ganito. May may-ari na neto guys. Ayan, nakita ko na rin sa wakas si nakalimutan ko na naman yung pangalan. <laughs> May may-ari na, basta bibigyan ko ng isa neto kasi January pa siya nanghingi sa akin and then natabunan ng natabunan yung messages. And nanghingi siya sa akin ng ano, nung ganito, yung tetrasperma. And pag pumunta na lang ako sa office ni Habi, papadaan ko na lang sa kanila. Ayun oh, meron pa dun sa dulo. Lumaki na nga yung mga ibibigay ko sa kanya eh. Tapos, ito oh. Ayan, yan gusto yata niya yan. And then, doon sa malalayo ng mga nanghihingi guys, hindi ko talaga ma-provide. At ano, ang tawag dito, ang hirap mag-ship. Tapos, eto hala, inaagaw na tong aking ano. Ito oh.
Nakaano lang siya dito. Meron kasi mga nagsabi sa akin bakit daw ano, yung sa kanila daw namamatay yung dahon kahit matagal na. Actually, hindi ko rin alam. Tingnan niyo, ang dumi na naman. Ang bilis magdumi na itong dahon na ito. Itong mga bagong tubo, tingnan niyo, ang ganda naman. And hindi ko pa mapakita sa inyo tong crowded na to guys. Kasi ano na siya, sa sobrang lago ng plants, nagiging kung saan-saan na sila nagpupupunta. Ang lalaki ng dahon, parang before kasi na-overwhelmed ako dyan sa sobrang dami talaga ng plants. So ang gagawin ko dito, itataas ko dun yung mga nandito. And then, yung mga nandyan dati, andito, nakakalat sa gilid, sa gilid. May mga may-ari na yan, guys, pero hindi pa kinukuha. Pinamimigay ko na talaga yung mga malalaki, guys. Hindi ko lang ma-provide o hindi ko lang mabigyan yung mga malalayo. Total, nakapag-propagate na ako ng mga to. Ito, oh, mga ganyan is, ito pa, oh, tingnan nyo, oh. Nalaglag na naman. Ilang beses nalalaglag. Puputulin ko na to. Itong si Glorious, hindi ko siya ma-let go. Ito yung pinaka-mother ko na Glorious, oh. Hindi ko siya ma-let go kasi, ano, tawag dito, ang ganda niya kasi. Tapos tingnan niyo yung mga propagation ko ng Jose Buno. Ah, Cebu, no? Ah, Paraiso Verde. Ayan, ganyan na siya. Meron pala ako ditong ano. Tignan niyo. Ayan. Tapos, ito yung ating mga begonia. Ayan, oh. Tignan niyo, nalusaw lahat. Nalusaw. Ay, nako. May natitira pa namang isang peraso. Kasi hindi ko siya nadiligan. Tapos, ito yung problema sa mga begonia. Pag hindi mo siya, well, kaya ko naman siyang alagaan. Kaya lang, pag sa dilig lang talaga, kailangan alagang-alaga. Eh, dahil busy tayo, and madalas, nung nakaraan, nag-aano ko, umaalis ako ng bahay and then gabi na rin ako dumadating, is, hindi ko siya nadidiligan or pag dinidiligan, hindi yan napapasama. Tapos, bumili ulit ako, nagtry ulit ako, nalusaw na naman dahil hindi ko na naman nadiligan sa oras. Ito yung problema ng begonia eh. Yung, kunwari, every 3 days dapat diligan mo sila. Pag hindi, kinabukasan, lanta na. And then, pag hindi mo diniligan, is mamamatay sila. Yung magtatampo, tampo era yung mga yan eh. Buti ito na lang, ay, dapat pala ginanyanan ko. Wala na kasi akong ganito na plate na kahit siya, ayan o, tignan nyo. May tubig pa dyan, kaya hindi siya namamatay. Mabait to sa atin si Cotton Candy. And na-propagate ko to nung nakaraan. Eto guys, <laughs> maniwala kayo sa hindi. Ito po ay 3 years old na. Ayan o. Yan na lang yung hindi nag-give up sa akin. Kasi, ang potting mix nito is more on pumice nung nakaraan. Nandun lang siya sa ilalim ng mga plant rack ko. Doon. Diyan, nandyan siya. Ngayon, nilagyan ko ng potting mix. Ang bait-bait. Pakabait niyan.
Ito pa. Ito panibago kong pa ano to eh. Propagation ng tetrasperma. Kaya lang, hindi ko alam bakit namatay. Hindi siguro healthy or bata pa yung na-propagate ko. And then, ayun lang. Gusto ko lang ito pakita. Ang ganda. Composportuanum. Ito hindi ko nagagamit. Pag mga plantita kayo, tapos, <laughs> ito yung isa sa binili ko. Ang mahal ko nabili nito. 5,000 ko yata nabili to. Ngayon, magkano na lang, no? Ilang beses ko lang siya nagamit. Humidifier. Palilinisin. Ilang beses ko pa lang siya nagamit. And then, ano pa ba? Ganda, oh. Ganda. Buti na lang hindi ko ito pinamigay. At saka itinapon. Yung iba kasi sa sobrang dami, tinatapon ko. Ito, kamukha siya ni Micans. May Micans pa ba ako? Wala na atang Micans eh. And then yung mga propagation ko din dito, ang lalago na rin. Ayan oh. Ito, si Radicans. Tingnan nyo na ano ang dahon oh. Hirap talaga magpaano guys. Magpadilig. Minsan kasi wala talaga ako dito sa bahay. Naaano siya, nasisira. Lalo na yung mga dahon-dahon dun. Kaya itinaas ko yung ibang gusto ko na halaman eh. Nandun sa ibabaw. And then niluwagan ko kasi marami nang nawala dito dahil pinamigay ko. Hindi maingat pag ano. Tignan nyo. Ito, nabili ko to sa isang node lang. Yung isang ganun lang, bulb. Bulb, hindi bulb eh. Basta isang ganyan lang. Ayan o. Isang node. Oo, tapos ngayon ang lago na niya. And then yung ating ganito, pinaghiwa-hiwalay ko kasi nalaglag. Nahila ng hose. Ayan. Pinagputol-putol ko. And then, bakit may ano? May kumakain pala dito. May uod. Dito oh. Yan, yan. Ang lago na ng ating dalawa to. Dalawa yung ating monstera. Ayan, napakita ko na tuloy ang kalat ng garden. Di bali guys, aayusin ko yan. Luluwag dito kasi aayusin ko yan very soon. Inuuna ko lang to. Inuuna ko lang yung mga succulents natin. Yan. Nag-aanuhan na yung ating caladium. Nagtutubuan na. Ayan o. Nagtutubuan na yung caladium. Ganda naman ang tubo nito. Ang ganda. Uy, hindi ko na ano ko kumusta yung ibang halaman ko dito, guys. Ay, may tubo na naman. Oops. May tubo na naman po siya. Sipag naman niya. Tapos, ano pa? Hala.
So, ayun lang guys, ang ating video. Napakita ko lang sa inyo yung kalat ng garden ngayon. Ayan o. May nalusaw akong bonsai, yung variegated. Ayan o, sa dulo. Nagsipag kasi ako mag, ano dito eh. Every 10 days kasi ako nagdidilig yata dito, which is ayaw nung aking ibang Sansevieria nung madalas ang dilig. Mas okay sa kanila once a month. <laughs> Yes po, kahit yung summer. Kaya lang nung niripat ko, nagsipag ako magdilig kasi nga, wala lang, nagagandahan kasi ako dahil pare-parehas na yung paso nila. Siya lang naman bukod tangi. Nahuhukay to. Kasi may tumutulo dito sa area na to. Ito ang ganda oh, si Jose Buno. Jose Buno. Pakita natin anak ko yung Jose Buno. May dalawang dahon na nalagas dito nung nandito siya, nung summer, kasi nga nasusunog. Ayan oh, nasunog din oh. Yan, yes, nasunog. And bagong tubo, nasunog din. Iurong natin yan. Yan, nasusunog sila kasi mainit. Wala kasi akong paglagyan, kaya dito talaga siya. Ayan. Yan lang yung nakikita ko na may sunog. Ayun pa oh. Yun, may sunog siya pero no choice ako. Kung hindi, sanayin sila sa init kasi wala akong paglalagyan sa kanila. Ang hirap i-let go eh. Kasi ang laki na. Ang liit kasi nito nung nabili ko eh. And mabait siya. Mabait siya talaga. So, ayun lang. Naikwento ko lang. Bye!